Yo, yo, mga parekoy, ito po ang aming sasakyan. Papunta ng Korea. Oh. Ang galing, first time kong naka, ano, mga parekoy, nakababa dito na ganyan yung ano, sasakyan. Kasi laging dati sa taas kami, mga parekoy, oh. Tingnan nyo, ngayon nandito kami sa ground, tapos maghahagdan kami paakyat. Ayan, mga parekoy. Tuloy na tuloy na talaga tong ano natin, pag-alis natin. Ito, hali-hilera na kami dito. Ang dami ring mga pasahero. Oh. Kaya sana ay maging ligtas, mga parekoy, ang aming biyahe hanggang sa makarating kami doon. Ang dami rin, oh. Meron pang isa dito. Yan. Oh, tapos dito, Cebu Pacific. Ayan, oh, maakyat sila doon, mga parekoy. Yo, mga parekoy, nandito na po kami. Nakasakay na kami sa eroplano. Ayan ang mga kasama ko. Busy-busy sila lahat. Oh. Dami na rin doon. Ayan. Puno na rin sila, mga parekoy. Kaya update ko na lang kayo mamaya. Bali, 4 na oras pa yung ano natin, biyahe natin, okay? See you. God bless sa inyo lahat. Peace.